Lima, anim. Oh, di ba anim to? At,
Ilan yun, sir?
Ilan ba yung Santo Niño mo? Isa lang?
Yan.
Lima lang lahat to?
puro Santo Niño, no? Tatlo ang mukha. Para Santo Tatay Cardo.
Nalimutan na rin Nalimutan ko, hindi ko na rin nakakuha eh.
Sa dami.
Ito. Para sa ano? Mabisa.
Ah, mabisang gayuma to. Kaya lang sa Santo Niñong ito, ah, naging nagmumukha kang bata, nagmumukha kang matanda, at nagmumukha kang babae. Ito ang kapangyarihan ng tatlong mukha ng Santo Niñong may titi na to. Pero depensa rin siya, pangkalahatan.
Ito. Pangalawa.
Oh, ito naman ang Santo Niño na tinatawag na pilyo. May hawak siya mundo, nagtaas yung kamay niya. Ngayon, ito ang tinatawag na Santo Niñong mapagbiro. Pero meron din siyang gayuma, may hawak na mundo, at naka-sign siya ng sign of nakaganon.
May hawak ng... Ito ang pinakamainam na po.
So ngayon, ito naman Santo Niñong ito, pinakamabisa ito sa bala.
J H S.
Dahil ito eh, depensa talaga siya sa lahat ng bagay. Maging talikod, maging harap, hindi ka kayang patayin dito, lalo na sa bala. Kasi meron siyang J at S. Mahusay ito at magaling sa bala at magaling din ito sa mga pampamo sa mga taong masasama ang pag-uugali.
Ito.
Oh, ito naman Santo Niño na to, ganun din, gayuma. Ang kagandahan lang niya, dalawang mundo hawak niya at baligtaran siya. Ibig sabihin, maging harap, maging likod, baw sa'yo mga kababayan o sino mang mga mababagsik na hayop. May dala ito sa hayop na mga mababagsik. Mabisa siya.
Ito. Parang kakaiba po ito, no?
Uh, wag na, wag, wag mo na isama to kasi nakakahiya yan.
Santo Niño rin po ba yan? Pero, pero, <laughs> ano sa
Kasi lahat ng Santo Niño, hindi hawak yung titi, siya lang humawak. <laughs>
<laughs>
Tapos lumuwa yung mata nung makakita ng nakaganon, lumuwa yung mata eh. Hinawakan agad niya. Kaya wag mo natin paliwanag yan.
Pero ito, sa apat na to, sa apat na yan, Tatay Cardo, ano pinakamainam dyan kung bibit-bitin?
Mahusay la. Ito, ito, ito.
Yan ang pinakamay.
Oh, ito ang pinakamahusay sa lahat na Santo Niño. Kasi unang-una meron na siyang kapa at saka may kapangyarihan na siya rito.
Yun, ito.
Oh, ito ang naglalakbay. Tsaka meron tong orasyon sa ang dala niya kapangyarihan sa bala, aksidente, pati sa kabal meron din siya kasi may kapa. Ngayon, ito naman tatlong Santo Niño ito, may kaiba-ibang katangian, bagamat iisa lang ang kapangyarihan nila, panggayuma, pero may kanya-kanya silang katangian. Huwag na natin isama to. Kasi, oh,
Wala, wala na to, ano?
Ibinukod na yan isa.
ito lang.
Yun.
Oh, dinampot na ni Dave. Bago kursunada ni Dave.
Ang kursunada ni Dave, ah, mukhang ano, mukhang gusto makuha.
Hindi po, hindi po.
<laughs> Kasi Miko. <laughs>
Hmm, balik ko na sa may-ari.
Ay, maganda yung Santo Niño dito.
Ang pa, oh, solo nyo na sa may-ari.
Naku, nakita naman naman.
May pinaka.
Kanya lahat yan ay. Baka naman tayo maano na.
Inalagaan mo ba to? Dapat inalagaan niya. Yan ang mahusay na gamit sa lahat ng Santo Niño. Yung may kapa, may J F S.
May kulang pa yata tayo din eh, dasal.
Ha?
Hindi niyo binigay.
Dasal saan? Hindi ba binigay?
Opo, <laughs> yun ang hinihintay ko.
Ganon. Hinihintay mo ba?
<laughs> Paano madadasal yun?
Mamaya, ay ano natin, hindi tayo nagtatapulin.